Hello guys! Andito kami ngayon kumakain habang aking iniibig hindi pa kumakain, pero kami dalawang beses na kami nakakain, lunch and dinner. Samantalang yung aking iniibig guys, naghihintay pa mag-umabot ng alas 5 at magkakain na siya ng kanyang pangtanghalian. Yan. Timay, say hi. <laughs> Ang cute niya, Timay talaga. Ay, Diyos ko po, Lord. Ito naman yung aming drinks na meron pa kasi ako, Timay, ano, 27 charge. Yung battery ba pala? Battery, ibig sabihin nun. So, dito muna ako guys. Gagawa tayo ng 3 minutes para kahit pa paano. Ano lang to, Timay? Magkano to? $8. Bakit nung isang araw mahal yun? Umabot ng 11 kasi may mga ano pa siya, di ba?
Ay, kwan yun. Value meal. Ay, good for two
Ah, good for two person. Oo. Ito, sapat na to eh. Marami na to sa atin eh. Kaya ito na guys, kakain muna kami guys bago kami umuwi sa aming mga kanya-kanyang tahanan. Ayan, sa shoutout ko pala yung aking mga Team Toto 24, Team 7 Blessing. At syempre yung nag-iisang MWM team na si Mr. Michael Inalisan. Maraming salamat guys sa pagsama nyo sa aking live kanina dun banda sa Merlion. Sir Batsky, thank you so much. Sir Biensky, thank you. At sa mga nag-subscribe sa akin live kanina, maraming maraming salamat. Ayan. Papakita ko muna sa inyo guys. Ayan. Lagi na lang ko pinapakita yung pagkain namin. Ayan, maglalaway na lang din kayo. Ayan. Bida ang saya. Dito kami kumain guys.
Jollibee.
Jollibee. Pwede ko yata ito picturean yun, no? Yan, malapit na tayo mag 3 minutes. At tayo'y mag-e-end at kakain na din tayo kasi sa Timay. Ayan, naghahanap buhay na sa Timay. Lasang-lasa na niya ang kanyang manok habang sinusubo niya sa kanyang bunganga. Oh, shout out, Timay. <laughs> Ay, nako. Masaya ako ngayon kasi guys, nadagdagan na tayo ng 36 na yung kahapon nabawasan tayo ng 98 kasi nga nalinis na natin dapat linisin. Ngayon, tuloy-tuloy na tayo guys na aangat ulit yung ating numero hanggang mabuo na yung kanyang 3,000. Ayan, shout out sa mga nagsusuporta sa akin. Sir Joker, Sir Josa, Sir Willie Boy, Sis Rachel, Sis Friends, at Sis Biensky. At syempre, si Divine Cooking Vlogs. Thank you, thank you so much pala sa suporta sa akin dito sa social media. Maraming salamat, Team 7 Blessing, Team Toto 24, and God bless everyone.
Sino? Ay, si Mama Lu pala, guys. Shout out my Mama Lu. Thank you so much. At kay sasawa niyo po na si Rons TV. Thank you so much. Mag-ingat kayo dyan sa Saudi Arabia. At ang aking nag-iisang MWM team sa Saudi Arabia din. Shout out and God bless everyone. Bye-bye.